Alam mo ba, walang sino man sa mundong ito ang perpekto. Lahat tayo'y nagkakamali, minsan maliit, minsan malaki. Pero kung palagi nating iiwasan ang mga tao dahil sa kanilang maliliit na pagkukulang, baka sa huli tayo rin ang maiwang nag-iisa. Ang tunay na pagmamahal ay hindi mapanghusga. Hindi ito naghahanap ng kapintasan kundi ng pagkakaintindihan. Sa halip na hatulan, piliin nating magmahal. Sa halip na lumayo, piliin nating unawain. Sabi sa Lucas 6:37, huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag kayong magparusa at hindi kayo paparusahan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Kaya kapatid, huwag tayong maging mabilis humusga. Lahat tayo'y nasa proseso. Piliin nating magmahal, umunawa, at magpatawad. Dahil sa huli, tayo rin ang magiging mas masaya.